Magandang araw mga ka-Hunter! Sa videong ito ay pagkwekwentuhan natin ang isa sa mga episode ng paborito nating anime, ang Hunter x Hunter. Kaya't huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe para updated kayo sa mga ilalabas pa nating bagong video.
I am the Great Mad Clown Crazy Slots! Hope you get something good!
Para lamang maging isang floor master ay marami sa mga manlalaro sa Heaven's Arena ang sinusubukang mandaya, hindi katulad nila Gon at Killua na mas piniling palakasin ang kanilang sarili sa puspusang pagsasanay. Nang gabing bago sumapit ang laban niya kay Gon ay tumawag sa telepono si Sadaso para bigyan ng babala ang mga kasama tungkol kay Killua, at mas pinili na lamang nitong umalis dahil sa takot nito sa kanyang maaaring sapitin sa kamay ng assassin. Matapos makausap sa telepono si Sadaso ay sinabi ni Rievelt kay Guido na itutuloy pa rin nito ang pandaraya sa mga baguhan para lamang maging floor master. Sinabi pa nito kay Guido na hanggat nag-iingat ay wala siyang dapat alalahanin kay Killua, lalo pat wala naman itong alam sa kanyang Nen ability. Laking gulat naman ng dalawa nang biglang magsalita si Killua at sinabing mali kayo, at hindi na mahalaga kung alam ko man o hindi ang inyong Nen ability. Maaari ko kayong puntahan kahit saan at kahit anong oras ko man naisin. Habang kayo'y natutulog o maging habang kayo'y nagbabanyo. Kaya't sumunod kayo sa patakaran dahil ang tanging makikinabang lamang kung wala nito ay kami, ang dagdag pa ni Killua sa dalawa bago ito umalis. Kaya naman pagkaalis nito ay sinabi ni Rievelt kay Guido na dapat silang lumaban ng parehas. Habang si Gon naman ay nakuha ang una nitong panalo sa ika-200 palapag dahil sa hindi pagsipot ni Sadaso. Habang lumilipas ang mga araw ay patuloy pa rin sa pagsasanay ang dalawa, hanggang sa dumating sa araw ng muling pagtatapat ni Gon at Guido. Tinanong naman siya ni Wing kung meron na itong naisip na estratehiya na sinagot naman ni Gon na siya ay may planong gumamit ng sandata. Sa simula pa lang ng laban ay agad sinugod ni Gon si Guido na agad namang gumamit ng Tornado Tops para dumipensa. Nagawa din itong magbato ng mga turompo na tinawag nitong Shotgun Blues na hindi katulad ng Battle Waltz, ang mga turompo nito'y direktang tatargetin si Gon. Ngunit sa halip na iwasan ay direkta itong sinalag lamang ni Gon ng kanyang Ren, dahil na rin sa galit nito sa ginawang pangba-blackmail nila Guido. Agad na rin itong naghanda para sa kanyang pagsugod gamit ang kanyang pamingwit. Sa pag-aakalang ang target ng pamingwit ay ang kanyang damit ay mas binilisan ni Guido ang pag-ikot upang depensahan ang kanyang sarili sa pag-atake ni Gon. Ngunit nagulat ito sapagkat lumagpas lamang sa kanya ang hook ng pamingwit na ang totoong target pala ay ang sahig na kinatatayuan nito.
Agad naman itong hinila ni Gon ng malakas dahilan para ito'y tumilapon pataas kasama si Gido. Matapos bumagsak at habang nakahandusay si Gido sa sahig ay dito na binali ni Gon ang paa nitong gawa sa bakal sa pamamagitan ng isang suntok lamang. Nagbanta rin ito na sa susunod na may mangyari pa kay Sushi ay mukha na nito ang kanyang babasagin. Dahil nga sa hindi na magawang lumaban pa ni Gido ay dineklara na ng referee na panalo si Gon. Sumunod naman ay ang main event ng gabing yon, ang laban sa pagitan ni Killua at RIEHLVELT na sa pagsisimula pa lamang ng laban ay agad nang naglaho si Killua at nakita na lamang ni RIEHLVELT na mula sa taas ay mabilis itong napunta sa likod niya. Kaya't agad-agad nitong ginamit ang kanyang kakayahan na Aura Burst kung saan mas napapabilis pa nito ang pag-andar ng kanyang wheelchair gamit ang sarili nitong aura. Nilabas na rin nito ang kanyang twin snake na latigo at mabilis na hinahampas paikot para protektahan ang sarili habang nag-aantay ng pagkakataon para umatake. Ngunit ito ay madali lang nasalo at napigilan ni Killua na ikinagulat naman ni RIEHLVELT, subalit may nakatago pa pala itong sekreto sapagkat ang kanyang latigo ay meron ding kakayahang maglabas ng 1 milyong boltahe na naagad naman niyang inactivate para makuryente si Killua. Habang nagsasalita si RIEHLVELT at kinukuryente si Killua, ay bigla na lamang itong tumilapon pataas dahil sa paghila ni Killua na sinabi naman sa kanyang baliwala lamang ang kuryente at walang epekto sa kanya sapagkat siya ay sinanay sa pagtorture gamit ito. Pagbagsak naman ni RIEHLVELT ay sinalo ito ni Killua, dahilan para makuryente rin ito na siya namang agarang nagbigay ng panalo kay Killua. Makalipas naman ang 9 na araw, ay di na nagawa pa ni Gidong humarap kay Killua, na nagbigay na naman dito ng isa pa uling panalo. Kinabukasan naman ay si Gon ang hinarap ni RIEHLVELT, ngunit hindi katulad ng kay Killua, ay iba ang naging diskarte nito sapagkat hindi nito kayang direktang tanggapin ang kuryente ng latigo nito. Pagkahudyat pa lamang ng referee sa simula ng laban, ay agad nang pinaikot ni RIEHLVELT ang kanyang latigo sa takot nito kay Gon. Samantalang si Gon ay kalmado lamang na binuhat ang isang parte ng sahig at hinagis sa kanya. Para makaiwas sa sahig ay kinailangan nitong itigil ang latigo at gumamit ng aura burst, na siya namang nagbigay kay Gon ng pagkakataon para maagaw ang mga latigo nito. Gamit ang sandata ng kalaban, ay muling pinatikim ni Gon kay RIEHLVELT ang bagsik ng kuryente ng latigo nito, na siya namang nagbigay ng panalo kay Gon. Matapos manalo sa kanyang laban, ay sinalubong si Gon ni Hisoka ng pagbati habang pumapalakpak at sinabi nitong tinatanggap na niya ang hamon ni Gon at lalabanan ito kahit anong oras nito naisin. Abangan sa ating susunod na episode ang kapanapanabik na paghaharap ni Gon at Hisoka, kaya't huwag kalimutang mag-like at subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating video.